Welcome sa ArangkadaBalita, stand-up
Oo.
Yes.
comedian, and of course, nasa number 1 pa rin ang Tamang Panahon comedy special niya.
Panahon, comedy special.
Siyempre, Mr. Alex Calleja in the
Yes.
Oo.
house. Palakpakan naman siya.
Oh.
Ayan, oh.
<laughs> Dami, dami oh.
Ang dami tao dito.
Oo.
Ano ba tungkol saan tong Tamang Panahon?
Oo.
Ito yung ano eh,
Tsaka yung title, 'di ba?
ang tamang panahon kasi, parang sabi ko, naramdaman ko na ito yung tamang panahon para maglabas ako ng special kasi mga 17 years na rin ako sa being a stand-up comedian.
Mm.
Tapos, pero feel ko talaga hindi pa ako ready noon in terms of materials, maturity, and of course, mga kakilala ko makakatulong sa akin.
Mm, yes.
Kailangan kasi dyan, ano eh, puhunan.
Oo.
Tapos pagkatapos ng pagpupromote, kailangan may mga kakilala ka rin sa different parang mga press and everything. So nung naramdaman ko, ito talaga yung tamang panahon.
Mm. Mm.
Mm.
At sa mga di nagtatanong, writer din kasi ako dati ng Showtime.
Ah, yeah, tama may
Yes.
Kaya, oh,
naano ka nga dun.
Oo.
2015 kasi, nadali kami ng AlDub. At ang hashtag
Ah.
Hmm.
nila, tamang panahon. Talagang hindi kami nakarecover sa ratings noon.
Oo, 'di ba? Oo.
Kaya naramdaman ko yung tamang panahon. Ngayon, ginamit ko nang makakabawi man lang.
<laughs>
Para naman sabi ko, oo, di ba?
<laughs> Kahit paano naman, 'di ba?
Oo, ngayon, yung tamang panahon, pag to, pati AlDub nanonood sa akin kasi.
Oo.
Ngayon,
Oo, nalito sila.
Oo.
makabawi-bawi man lang.
Oo nga naman,
Oo, 'di ba, kahit paano.
Pinuyat nyo kami.
oo. <laughs> Oh, so saan mo nakukuha yung inspirasyon mo at how would you describe
<laughs> Yeah, yung mga materials.
Sa gutom, minsan gutom.
your brand?
Oh.
<laughs> At sa kahirapan.
<laughs> Hmm.
Pero lahat to, ano, paligid. Ang ginagawa ko kasi, pag nakikita ko ng, ano, hinahanap ako nakakatawa.
Hmm.
Hmm.
Tulad ng Butong Pakwan, kung di nyo pa nakasama sa Netflix yon, Butong Pakwan, na nung kinakain ko kasi, pag nadudurog siya, talagang hinahanap.
Oo.
Di ba pag nadurog yung Butong Pakwan, di ka papayag na di
Oo.
Oo nga eh, na-frustrate.
makakuha. Kasi lugi ka dun eh. Tapos pag buo naman, ang proud mo.
Oo.
So naisip ko yun, sabi ko, pwede ako maging joke. Kasi paano kaya, nakakita kasi ako sa isang online store na skinless butong pakwan, nabalatan na.
Mhm.
Eh di ba pag kumakain ka ng butong pakwan, subo mo yun.
Oo.
So sabi ko, ang
Oo.
Oo, may skinless.
galing ng gumawa nun kasi nakabuo siya ng isang plastic.
Hmm.
Yung self-control niya na pagkagat
<laughs>
Oo.
niya, iliipon niya para kumita yun.
Oo, 'di ba?
Somewhere dyan sa Quezon City, may factory ng butong pakwan na, di ba
Yung effort for that.
Hmm.
parang nakaganon sila.
Oh, 'di ba?
So, pero di totoo yun. <laughs>
<laughs>